Ayun, padawi si Carlo, shout out. Ayun, si Ronron. Shout out kay Brian. <laughs> Uwi na ako, mga idol. <laughs> Maiwan na kayo. <laughs> Uwi na. <laughs> Idol, uwi na tayo. <laughs> Good morning, mga idol. Shout out pala kay Juden Nasino. Ayan. At si RB Ibasco, shout out. At si Randy Regio Jr., shout out. At kay Sunny Abadam, shout out. At idagdag natin si Edward de la Cruz Navarro, shout out. At Sniper Mix Vlog, shout out. At sa aking misis, Charito Navarro, shout out. Dalawa kami ng taga-Palawig, shout out. Andun, nag-uwayan pa siya. Hindi siya dinawian, mga idol. Pero tayo, dinawian ng 20 kilos siguro. Kaya yon, bira-bira tayo ngayon. Try natin magbira-bira. Maagang maaga. Exercise tayo. Kung gusto nila. Ayaw yata yung pain ko ah. Ay, kala ko ayaw na, mga idol eh. Oh. Oh, yellowfin. Pain natin buhay-buhay sa ating mga malalaking tuna dyan. Oh, sana dawihin.
Lapit tayo sa payaw. Atras natin. Dawi na naman, mga lods. Kalmadang kalmada. Bukas baka hindi makalaot. Malalakas daw ang norte bukas, mga idol. Ayun ang libing ng aking bayaw na si Romel. Condolence sa aking kapatid. Lapit tayo sa payaw, layo natin. Baka sumabit. Sarap ng dawi, mga idol. Oh, yellowfin pa. Uy, sarap na. Sarap natin to. Naiwan pa yung pangitang ko doon sa lalim. Uwi na ako, tingnan na mga idol.
Uwi na ako! Uwi na, Brian! Shout out! Uwi na ako! Nakarating na ako dyan, mga idol. Tapos na ako. Solo ko dito kanina. Kasama ko yung dalawang bangka. Doon sila sa tabi. Nag-aawayan tayo. Ay, ikot na natin yan, mga 35 kilos. Ay, bukas na. Ay, magbigay na tayo ng ulam. Para makakita pa tayo dyan ng ano, anod na mga kahoy. Huwag na sila dyan. Shout out sa inyo lahat, mga idol. Salamat sa panonood. Thank you, thank you.